Jin, kalibanga. Nagtatae.
Nahihirapan.
Suportahan natin si Ma'am Pel Qatar. Hindi tayo nakapag-GoPro pag di tayo binibigyan. Ay! <laughs> Kaya ang ginagawa ni Jinjin yan. Tinitingin-tingin mo, Jinjin.
Nanilip.
<laughs> Magsalamin muna tayo kasi wala tayong salamin. Kasi na ano pa tayo ng pawis.
Kabalo ba ka? Akong kuya nag-inom ko coke, nag-inom ko sodium.
Maganda dito pag dito na lang yung banggira. No? Para di na sila bumaba. At saka medyo masikip. Di dapat ginagano na lang la straight. O di. Fresh pa. Ano daw to? Kalan?
Hindi. Iwan.
Dapugan? Lutuan? O siguro, oh, tingnan mo. Hindi naman to washing machine. Alright. Yan, magandang araw sa ating lahat. Chan! Yan, ngayon po ay nag-ano kami na hanap buhay with Jinjin, si Kalugit Girl. Ayan, oh. Nag-ano lang kami, na uminom muna kami ng tubig.
Oh.
Pahinga muna kami konti kasi medyo mainit na. Kanina, simula umpisa kasi hindi kami nagpapahinga. Ayun, uminom kami ng tubig.
Ayun, tubig. Maitim yung tubig dito.
Oh.
Oh, maitim.
<laughs> At yun, pakita natin yung ano, yung aming nahawan, oy. Nahawan, nalinisan.
Ay, hawan.
Na bunutan ng damo. Alright, so ayan. At yun, nandito kami sa lupa na tinatrabaho ni Cute Lola. Yung aming binubunutan ng damo ay yung mga ano, yung mga luya niya. Ayan. Right. Ayan oh. Medyo late na kasi kaming pumunta kasi kala namin hindi kami makapunta dito kasi yung kasama ko si Jinjin ay masakit yung kanyang mga tiyan. Kaya yung mga luya ay medyo malapit-lapit, dapat sana ay ano siya, malayo. Kasi pag ano hinahabukan siya, madali siyang habukan. Ayan oh. Medyo malaki na. Tsaka mainit. Nagpahinga muna kami konti ni ano ni Jinjin para Medyo masyado minitan at uminom kami ng tubig kasi nauhaw na kami. At si Cute Lola ay andun pa umuwi. At yun, babalik pa yun mamaya. Mamaya konti. At dito yung ano, lupa ni ano ni Kabungot. Ang dami ng ano kamote. At ito yung kanyang balon. Ayan. Yung kanyang DIY. Iwan ko lang kung nag-ano na yung DIY niya. Yan oh. At ito mula sa ibabaw, yung walang tubig lang, walang laman na tubig ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yan oh, pang 11. Kasi ano siya, habog, ang tawag doon. Mahaba yung sa ibabaw. Pag dito lang sa baba, 9. Oh, yan oh. Ito yung ginagawa niyang DIY. Hindi pa niya binabalikan. Kasi busy pa si ano, si Kabungot. Sa kanyang nandun sa napagawa pa kasi sila ng bahay ni Mi. Ayan. At ito yung ano daw to? Kalan?
Iwan.
Dapugan? Lutuan? O siguro, oh, tingnan mo. Hindi naman to washing machine. Ayan. Ito, foam siya. Tapos dito, ito, nakapalibot sa kanya ay styrofoam.
Hawan. <laughs>
<laughs> Tapos ito may hawan.
Hawan lagi.
May butas siya dyan sa gitna, oh. Nilagyan siya ng bunny yung nilagay. Tapos tatanggalin niya ni ano ni John, ni Bubuyog. Para, oh, parang semi-pugon ba?
Tanggalin yan. Bukas. Pugon jud.
Oh, pugon talaga. Dito siguro siya maglagay ng mga panggatong. Ito. Ito no, mga nilagyan niya ng simento para maguan siya, tumigas. Hindi, yung tawag doon.
Tumigas. Diri man ilunod ang ka.
Anong magsolid ba? Madali lang kasi ito tatanggalin pag foam. Kasi ganun-ganun lang ng ano cutter. Kinakat lang to. Sirutso. Yan. <laughs> Saksak sinagol na to. At ito dito yung ano butas. Siguro ito yung butas kasi nilagyan niya ng Hardiflex. You know, pag tinatanggal na to lahat, pag tumigas na yung nilagay na simento.
Jay, unsay si Rotso nga lagari man.
Aw, lagari pala yung sirotso. Oh.
Oh, ano siya. Then, handa na siyang lulutuan. Mayroon na silang, ano, lutuan. Lutuan di kahoy. Ang tawag diyan, lutuan di kahoy. O, di ba? Lutuan di kahoy. At ito din yung ano, DIY ni DIY ni Bubuyog.
Yung hawan.
Yung ano to, misa. Paano nila to bubuhatin? Ang bigat-bigat.
Misa nga. Gipatungan na gali nagkulo na misa pa hinuon. Dapugan na gali.
Di man, basi baka lipat nila to. O dyan.
Dili oy, di na na maaskwat.
Bahala na sila sa buhay nila. <laughs> At ito, si sinusulid, simento. Ito yung sa ano, sa Pepsi, sa Coke. Pinto ng Coke. Ito. Pinto ng Coke. Tapos ito, minamasahan ng simento. With buhangin.
<laughs>
Oh. Wala talagang makanakaw nito kasi ang sobrang bigat niyan. Oh, hindi yan mananakaw. At ito yung ano, kubo ni ano, ni Alas. Oh.
Iba pala ang kulay ng tubig dito, no?
Natapos na yung ano,
Maitim.
maitim. Tubig ni ko ano, ni Jinjin, maitim. At ito oh. Tour. Mag-tour tayo dito sa loob. Ayan, oh. Naka ano na, tapos na. Naka ano na siya, naka floor mat, tapos dito. Ito. Dapat maganda dito pag dito na lang yung banggira. No? Para di na sila bumaba. At saka medyo masikip, di dapat ginagano na lang la straight. O di. Fresh pa. Oh. At saka ito yung kwarto. Uy, nakalak. Ayaw tayong papasukin. Ay, saan yun? Kukunin natin yung suka.
Ay, sa kwarto.
Wala. Sa kwarto daw eh. Walang susi. Walang susi man. At saka ito yung ano nila, balkonahe. Veranda. Ah, tinatawag na veranda. O, yan oh. Ito yung ano nila, sliding door. Iwan ko lang kung sinasara yan. Magsalamin muna tayo kasi wala tayong salamin. Kasi na ano pa tayo ng pawis.
Kabalo ba ka? Akong kuya nag-inom ko coke, then inom ko tubig oo. Kay ko ah.
Uy, may ano, may biscuit.
Saan?
Kape, kape, kape. Wala kape. At saka andun yun kang Ma'am Joking, ng bahay ni Ma'am Joking. Kapitbahay lang sila ni ano, ni Alas ni Paris, ni Ma'am Joking.
Na may biscuit.
Nandun sa loob. Oh, pero sa kaso wala kang susi.
Oh.
May magnanakaw.
Buksan mo.
Di. Tami ni magnanakaw ni, magnanakaw.
Ay, may lutuan sila sa loob.
At saka,
Against the light, against the light. Ano kayang ginagawa ni Jinjin niya? Anong tinitingin-tingin mo, Jinjin?
nanilip.
<laughs> Yan, ang sobra na ng init. Ano? Malinis na dito sa harap ng bahay ni Ma'am Jo. Ni Ma'am Joking. Shout out pala kay Ma'am Joking.
Ano?
At ano pala?
Ibarnisan?
Oo. Salamat, shout out pala kay Ma'am Pelcatar. Yan. Salamat sa GoPro. Yan. At saka supportahan natin si Ma'am Pelcatar. Hindi tayo nakapag-GoPro pag di tayo binibigyan. Ay!
Oh.
<laughs> At saka sa kay Ma'am
Naitablitas po diri oh.
at kay Ate Shurakain, kay Ate May Santos.
Oh, inom ka?
Oh, naman di datambal oh.
Inom ka?
Di ko.
Oh.
Wa man ko hilanti, wa po ko magkalibanga si Jinjin. Kalibanga. Nagtatae.
Nahihirapan ako kasi nalilibang ako ng ano, ng banga.
Nag-LBM.
<laughs>
Ano oras na, Jin? Tingnan mo nga, Jin.
Minus <laughs>
Dun sa cellphone ko. Last kiting para dos.
alas 11. Alas 2:11 na.
Alright. So, ayan. Mga kalahating oras pa, Jen.
Tara na.
Oh, hanap tayo ng ano, ng mapapasilungan natin. Alright, so yan. Kumuha muna tayo ng clip-clip eh, kalo.
Baka tayo mapagalitan ng amo.
Baka hindi tayo, ano, tamang sahod.
Bigyan ng sahod. <laughs>
Hindi ko alam kung kanino, nakalimutan ko kung kanino tong ano, lupa tong pinagbunutan namin ng bunot ng damo.
Damo.
Tawot yung katabi kay ano, kay Alas de Perez.
Sa akin yun.
Hindi naman to kay Sir Arturo. Kasi Sir Arturo ba to? Dili no. Bag sa ibabaw no. Alright. Yun, maya tatanungin natin si My dear dear. Saan man na, Jin? Ay, bunlay na to.
Tubig.
At ito yung bonlay, gloves. Buti na lang nakapagdala kami ng gloves. Kasi ano, ang daming mga ano, ang daming tinik, tikom.
Tinik.
Yan. Tsaka mag-umpisa man tayo mag ano, magbunot ng damo. At ito, dapat itong road right no of way. Dapat ano, nilinisan na to ng may-ari. Iba talaga yung may-ari ng ano, lupa.
Lagi.
Dapat yung nagmi-maintenance, maintain dito yung maglagay ng daan, maglinis ng road right. Dapat para madali hindi siya madamo, ini-sprayhan nila. Okay ba?
Oo.
O, sabay ka na last tama, Jean. <laughs> Oh. Oh, di ba? No?
Oh.
<laughs>
<laughs>
At yun, maghanap muna kami ng mapasilungan. Doon kami magbunot ng damo para hindi kami mainitan. Alright. Dito.
Uhong.
Ha?
Ligbos.
Ligbos.
Klaro. Pipi.
Pepe!
Pipi. Klaro.
Ayan. Ganito ang hanap buhay namin ni Jinjin. Pag may magpaano dyan, pwede magpalinis ng bayan, tatawagan nyo lang kami.
Oh.
I-PM nyo lang si Jinjin.
Yeah.
<laughs>
PM. Puntahan nyo lang ako sa bahay namin.
Grabe ang init, oh. Grabe ang ano ng init. Sakit.
Papuntay bangko, oy.
Lagi. Makalangan pong bangko kay maglingkod-lingkod naman lang. Dari sa hawa.
Punta naglandong-landong, no? Sabi pud kainit, oy. Sakit pa tong tiyan, sakit pa tong lubot. <laughs> Tinutong otong. Pag inom na kog sodium ba?
Oh.
Nga naman ako tiyan. Grrrr. Gabagulbol man noon. Nawag ko na siya manok.
Nahawa sa ano? Ay, exactly.
Inom pa jud kog coke.
At saka marami ng luya si mama. Ano, siguro magpalagi na siyang maglaga ng manok, ng baboy.
Kasi maraming manok dito sa kapitbahay.
Oh. Manok ni Turn James. Ang dami na dito manok ni Turn James.
Oh, laga, pwede nang katayin.
Lalagain.
Oh, kasi maraming luya <laughs> dito. Patay tayong Torn James.
Oh.
Nabusog man ako sa tubig.
Ako, doble akong giinom. Coke, tubig. Lami ka bugnaw. No?
Ha?
Lami ka bugnaw.
Mm.
Ang coke ba? Lami ang tagbugnaw ang coke. Dapat ang tinday og kobra asya ro og bulikat ng mata.
Charo, antukin pa.
Nabukan kay nabawog. Sa una unta no ko unta kong nanay pamunlay dinhi naman ang sa layo kunya pabunlayon. Sa una tos kamutian dili.
Ranilindra,
Kasi kuan danika.
si Budhara, kung si salig na ko.
Hindi ta kuan niya sa una magtapok. Kasi kuan ra pod to ramilin.
Nay, sa susunod ha, kunin mo na si Jinjin.
Oh. Oh, ayusin ko. <laughs> Para hindi ako maputbol, matanggal.
Buti na lang may puno ng saging dito.
Mm. <laughs>
May ano, may masisilungan. Na, magtanong pa ta, patanong tang mother. Tapos walang ano, tagad.
Saging.
Tsaka yung tigas ng ano niya, buhok. Naku. Hindi natin palalahanin siya. Sayang na. Nakalimot.
Taguan natin itong saging.
Ha?
Taguan.
Di na sabi na kanin din na. Ano wa siya tagad?
Kaya ni ikaluyan ko, wala ko palibang ha. Kapila ka kung sigbalik-balik kinig CR.
LPE.
Ano man yun? Bula?
Abo.
Hala. Nalagyan na. Ito, ano. Ayan. Ayan yung ano finished product ni ano ni Bubuyog. Ayan oh. Lagyan pala, ito pala yung ano lutuan. Lagyan ng ano to sa gasol, no? Ano. Dito kapag magluto ka, dito ilagay yung kaldero, kawali, ito. Tapos di Oh, Oh, ito yung sugbaan.
Sugbaan. Ay, masudnan.
Ihawan. Kaso puno ng tubig, oh. Kasi maulan.
Na.
At saka ang bigat-bigat pa naman ito pag patuyuin nila. Yan, oh. Pag nilagyan ng panggatong ito, ano siya, iinit din dito di. Parang tipid na rin sa ano sa kahoy. Pag may nakalagay ka ditong iluluto mo, yan. Iinit din yan. Tapos dito yung lagayan ng panggatong. Oh. Hindi pa natanggal yun sa ilalim mo. Masunog mo na. Ah, hindi pala.
Sin?
Ano pala yan? Sin. Yun. Oh. Yun yung DIY ni Jun.
Ah, mo rin yung bani in kuan.
At saka ano siya, nismotan niya. Tsaka yung table niya, ano to, sa Pepsi. Dilagyan din niya ng ano, ng semento. Yan, semento to. Yung sa ano, sa mga Coke, di pa Pepsi, Coke. Yun, red. <laughs> So, red, saka bigat-bigat naman to, ano siya, bubuhatin. Hindi kaya ng limang tao yan. Yan ah. At ngayon ay mag-continue kami ng magbunot ng damo. <laughs> Tapusin siguro ngayon siguro yung last na araw na <laughs> magbunot kami ng damo. Magbunlay. Yan. Kita imong bunlay, Jill.
Ayan.
Oh, <laughs> Alright.
Oh, magsalita ka.
Ayan. Ayan, mag-umpisa na tayo, Jen, sa pag bunlay. Oh. <laughs> Yun, at may ipapakita ako sa inyo, guys. Yung ano, yung atip ni, ano, atip ba yun? Atop? Yung bubungan ni ano, ni Bubuyog, oh, yun, oh. Nawalis. Yun, oh. Winalis ng ano, ng hangin. <laughs> Nasira na kasi nung isang araw kasi ang lakas-lakas ng hangin. Parang bagyo. Pero hindi naman siya bagyo. Pang ano, mainit tapos hangin, pangpatuyo ng ano, tubig. Yan oh. Yan ang nangyari sa kanyang bahay ngayon.
Oh.
Yung
Marami siyang Christmas tree.
Oh.
<laughs> Lantern.
Ha? Oh. Na? Kita ang lakas ng hangin yan. Nasira yung ano ni Alas ni Perez. Eh.
Buti na lang yung bahay niya hindi nilipad ng hangin ba? <laughs> Ayan, mag-umpisa na kami ni Jinjin. Go na, girls! Right.